Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three. Pops Chess-san, yoroshiku onegai itashimasu. Kayo po ang mag-close ng ating vocabulary for today. Yoroshiku onegai shimasu. Maaari po kayo mag-unmute.
Hi, sensei. Yoroshiku onegaishimasu. Konbanwa po.
Konbanwa, yoroshiku onegai itashimasu. Pops-san, maaari po ako mag-request ng isa?
Ah, hi po.
Huwag niyo po akong tatawagin na sensei.
Ah, sumimasen.
<laughs>
Bago pa lang po kasi ako. Sumimasen po.
Daijoubu desu. Zenzen daijoubu desu. Um, ayoko po kasi nagpapatawag na sensei. Ah, Ate Inday na lang po.
Ah,
Yoroshiku onegai shimasu.
hai, wakarimashita.
Hai, では次いきますね。Ah, nagets niyo na po yung flow ng recitation po natin?
Hindi pa po, nanonood pa lang po ako.
Ah, sabali po, ipapakita.
Okay lang po ba? Ano? Ay, sige po, sige po.
Ah, nakakapagbasa po tayo po ng hiragana and katakana?
Chotto dake.
Ah, nara daijoubu desu. Da, yoroshiku onegai itashimasu. Babasahin po natin, then pag pag-iisipan po natin kung paano po natin itatagalog. Yoroshiku onegai shimasu.
Hai. Gurasu o waru.
Gurasu o waru. Ano po ang meaning po ng gurasu?
Ano po? Na-break po yung glass.
So desu ne. Na break. Anong klase pong pagka-break?
Nabasag po.
So desu. So, nabasag ang
Glass.
glass or baso.
Basag.
Hay, dito po kasi po pag sinabi pong gurasu, bas, baso po siya na mababasagin po. Ano po? Hay, yung glass po dito na sinasabi, garasu teいうふうに言うんですね。はい。Pag sinabi pong gurasu, baso po siya na mababasagin. Hay. So, go po tayo.
Ito na yung gu- gurasu ga wareru.
Hai, gura, wareru.
Wareru.
Kanina, gurasu o waru. Ibig po sabihin, ginawa niya, basagin ang baso.
Hai. Basag.
Ngayon po, gurasu ga wareru. Hindi niya po ito sinasadya. Guys, uh, lagi ko po sinasabi, meron po tayong transitive and intransitive. So, dito po siya, meron pong intransitive at transitive. Yung uh, waru is sinasadyang gawin. Yung wareru, hindi niya po sinasadyang gawin. So, paano po yung basagin, gagawin niyo po na hindi sinasadyang? Hindi ko po sasabihin <laughs> kasi masasabi ko yung Tagalog.
Opo.
Hay, paano niyo po siya papalitan na, na ano, verb na sinasadyang gawin?
Nab Nabasag po ang baso.
So desu. Nabasag ang baso. Oh! Hi, or mababasag ang baso. Pero, ah, opo, <laughs> hindi pala po nabasag ang baso. Kasi pag sinabi pong nabasag ang baso, magiging wareta. Hay. Na, nabasag po.
Pas.
Wareta na po siya. Past tense na po siya. Ito po kasi ru form po tayo. Wareru, ru form. So, it's not a na. Magiging ma in Tagalog po. Ano po? Hay, mababasag ang baso.
Hay.
Hay, では次いきます。
Biro ben no tausu.
<clears throat> こちらもう一度いいですか？Pabasa po ulit po.
Ah, hay. Sumimasen. Biro ben.
弁じゃないよ。
Ah, nan, nan, sir. Biro bin.
べじゃないよ。そう、瓶。はい。
Biro bin o tausu.
ビーアイpo siya. うん。そうです、そうです。ビール瓶を倒す。Ano po ang ビール瓶?
Yung ano, beer po.
Beer po siya na nakalagay sa?
Yung bin po, hindi ko po alam. Ate.
Ba- baka meron po tayong, ayan po si Jodai-san.
Bottle of beer.
So des, bottle. Yung mababasagin pong ano, bottle po ang, ang tinutukoy dito. Ano po? Hay. Ano po ang taos?
Hmm. Natumba.
Natumba is past tense.
Ah, matutumba.
Pero ito po ay sinasadya, kaya hindi po siya matutumba.
Ah,
Magiging?
tinumba.
So des, tinumba ang?
Ano, yung bottle of beer.
So des, tinumba, itin, tinumba or it, itumba ang bote ng beer.
Bote.
Hay, bottle sa Tagalog po is bote po, di ba po? Hay. Next po tayo. <clears throat>
Birubin ga tauriru.
ビール瓶が倒れる. Dito naman po, hindi niya sinasadyang itumba. So, magiging, ano po ang itumba? Na word po na it, ano ba?
Matu matutumba.
So, ang galing. Hindi natumba, kundi matutumba. Matutumba ang <clears throat>
Ano po, bote ng beer.
So, des, matutumba ang bote ng beer. Hi, gumagaling na po tayo. Ang bilis po ng comprehension ni ano, ni Papsang. Gustong gusto ko po ang mga ganyan na ano, estudyante. Hi. Pero kahit hindi po medyo, medyo mahirap po, ano po tayo, uh, talagang tututu- tututukan po natin kasi yan po yung ating uh, trabaho po. Ano po? Hi.
Arigatou Mas.
Hindi, magaling talaga po yung comprehension nyo. Diyan ano.
Hokano no kyaku ni meiwaku o kakeru.
はい。他の客に迷惑をかける。はい。Ano po ang mewak?
Sumimasen po, hindi ko po alam.
Sa baba po. Hingit po tayo ng tulong sa baba pag ganyan. Ano po guys po ang mewak? Ayan, si Zefsan.
Ah, trouble.
Abala, abala. Mm, trouble ba? Mas ano, mas tumpak po ka, sa kanya ang ano, abala na translation po. Ano po? Pero sa English po, trouble po yung translation niya. Pero kung ako po yung tatanungin, mas ano, mas tumpak po ang salitang abala. Hay. So, ano po ang kyaku?
Kyaku. Yan po ba yun yung ano? O, Okyaku-san.
Pwede pong okyakusan. Anong klase pong okyakusan? May two types of kyaku po tayo.
Guest?
Pwede pong guest or visitor.
Bisita?
Pwede pong bisita. Pwede rin pong maging kliyente. Hi.
Ah,
Or customer. Ano po? Hi. Pero dahil ang topic po natin today is uminom tayo ng alak. Hi. So, uh, imagine po natin pupunta po tayo sa isang beer house na lang po. Ano po? So, halimbawa, nasa beer house tayo. Ano po yung magiging kyaku po dito? Translation po ng kyaku. Cos? Cos? Ah, so des, customer.
customer?
Ano po ang hoka? Hoka.
Hokano other customer?
So, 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 so. Kakeru. Pag inano niyo na,
Na ano, nagko-cause po ng trouble ang ibang customer?
mm, malapit na po. Maaabala.
Ah, ang ibang customer.
So des. Hi. So, magiging ganito po siya sa Tagalog. <clears throat>
Ate, yung Miwako po at saka ano, Mendokusai. Unaji lang po ba yun?
全然違います。迷 惑is abala.
Ah, sige.
Mendoksa is nakakatamad.
<laughs> Hay, magkaiba po siya.
Ah, same, same.
Hay. <clears throat> So, basahin po natin po yung Tagalog niya.
Makakaabala sa ibang kliyente or customer.
Hay, kliyente or customer po.
Okay.
Pwede po natin gamitin po. Ano po? Hay. 他の客に迷惑をかける。Makakaabala sa ibang kliyente o kaya naman makakaabala sa ibang customer. Hay. Sige, ikimasu. Kanina, 迷惑をかける. Ngayon naman po,
Meiwaku ga kakaru.
hay, 迷惑がかかる。かける, siya po yung gagawa, makakaabala. Ngayon naman po, hindi niya sinasad, ah, mangyayari po ito.
Naka, nakakaabala?
Na or ma?
Makakaabala.
Tingnan na po natin. <laughs> Magiging
Makakaabala.
Omedetou gozaimasu. Tumpak na tumpak po. Ano po? Hi. So hanggang dito na lang po ang ating vocabulary. Papsa, meron po tayo pong katanungan.
Thank you po. Ate, wala na po. Arigatou gozaimasu.
Yokatta desu. Arigatou gozaimasu. Sa baba po, meron po tayo pong katanungan.
Ate Inday, wala naman pong katanungan sa baba. Pero kanina nag one hundred three viewers ka po. Minasan yoroshiku onegaishimasu.
Oh, sugoi.
Thank you po.
Minasan arigatou gozaimasu. Hai. Ano po yun? Sabi po, yayakushi, yayakushi, yayakushi po ba? Kapareho ng meiwaku. Ano pong gusto niya pong itanong dito? Kumenasai, hindi ko po nag- nag-gets po yung question niya.
Bale ate, yung Yayakoshi po ba tsaka Meiwaku pareho lang, same meaning po ba yun?
Ah, magkaiba po. <laughs> Magkaiba po sila pong meaning. Meiwa, meiwaku po, abala. Yayakoshi, nakakalito. Hi. Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!